Hi guys! O ngayon, ang video natin ito ay titingnan natin kung ilan yung papasok saka ilan din yung lalabas. Tingnan natin yung hitsura nung pumasok saka yung hitsura nung lumabas. Diba? Kung kaya ba niyang lumakad o kaya niyang gumapang. O ngayon wala pang pumasok kasi tapos na silang kumain. O ngayon, paano ako makabilang? Wala pang pumasok. Ops, mayroong sumakay. Saan yan galing? Ops. Hindi ko nakita kung saan galing ah. <laughs> Pagka umaga, wala masyadong pumapasok kasi mainit. Ay, medyo malamig pala. Abobo naman. Pero ang madalas na pumapasok dyan, nag-iedad ng seventy pataas. Tingnan nyo mamaya-maya. Akala nyo mga bata yung mahilig? No! Mali kayo. Ang mahilig ay mga seventy, seventy pataas. Ay, naku, katagal naman nang may pumasok. <laughs> Ano sila? Ano sa tingin nyo? Binabae o nilalaki? <laughs>
Two thousand years later.
Ayun, lumabas. Parang malungkot si kuya. Yakit nga natin konti. Ay, malungkot si kuya. Malungkot siya. Di ata success. <laughs> Yan, yan. Huwag mong sabihin na papasok si nanay dyan. Ha? Ah, buti na lang dumiretso. Mali pala ako ng pag-iisip. Mali ako, tama kayo. <laughs> Ops, may lumabas. Uy, nag-iisa. Nag-iisa siya. Nasaan kaya yung partner niya? Ah, wala mang partner. Ano ginawa niya sa loob? Natulog. Kayo naman oh, ang sama-sama ng iniisip nyo ha.
Ops, may lumabas. Ops, sino kaya yan? Ops. Ops, wala man. Wala man. Ah! Tumingala man. Siguro nagpasalamat siya sa langit. Anyan siya kanina ah. Bumalik. Bumalik sa taas. Wala namang kasama. one hundred, one hundred years later, wala pang pumasok. One million years later, <laughs> wala pa rin pumasok. <laughs> Ah, hindi pala mabenta yung ano nila.